Anong ganap sa mundo ng showbiz? Napuno ng kontrobersya ang ginanap na meet and greet ng ilang mga vloggers sa Malacañang nitong December 10, 2022. Ilang vlogger sa social media ang binatikos ang nasabing meet and greet sa di umano'y pagtrato ng Malacañang sa mga internet celebrities na nakipagkita kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isa na dito ay ang pagpapakain di umano sa mga vloggers ng empanada at juice sa pananghalian nila. Ilan sa mga bumatikos dito ay ang vloggers na sina Pebbles Cunanan at Maharlika. They called for a meet and greet. Ang pagkakaintindi ko kasi sa meet and greet is a party. Pero may eksena na inutusan sila ipaintindi daw sa mga tao ang Maharlika Fund. Anong meet and greet yan? Tapos ensaymada lang ang pagkain sa loob ng Malacañang? Makikinabang na rin lang naman kayo sa mga vloggers, di nyo pa hinandaan ng buffet like doon sa mga designers na dilaw na wala namang gawa. Hay nako, buti na lang hindi ako umattend. Baka nalait ko pa yung ensaymada. I don't eat ensaymada at lunch. Juice mio, ani Cunanan. Samantala ay sa gitna ng nasabing kontrobersya ay ibinahagi ni Sass Rogando Sasot ang alaala niya noong magkaroon ng meet and greet ang mga vloggers. Kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Sass ay nakatanggap sila ng maayos na pagtrato noon mula sa mismong Pangulo at personal pa nila itong nakasama sa iisang mesa. Yung meet and greet na nakipagkulitan sa presidente. Trinatong maayos sa meet and greet. Nakaupo kayo sa iisang lamesa. At dahil nag-enjoy siyang kausap kami at nakikinig talaga siya, pina-extend niya hanggang nakaabot na kami sa kwarto niya sa Malacañang. Ang sarap ng feeling na hindi ka trinatong token lang. All happened in one day. He answered all our candid questions from De Lima, Leni, to foreign policy. Sabi ni Sasot, sa ngayon ay wala pang pahayag ang Malacañang tungkol sa pambabatikos na natanggap nila. Anong masasabi mo sa balitang ito?